Ito na ating mga ingredients mga katropa. Ang ating tilapia, nalinis ko na ito. Gagamit tayo ng pichay, pinaghiwalay ko yung dahon at saka tangkay. Meron tayong sibuyas, ahos, chili, luya. Gagamit din tayo ng pangkulay, yung saffron color o pwedeng aswete, yung ground black pepper, yung coconut milk. Gagamit din tayo ng asin at saka oil. So ang first step natin mga katropa, hiwa-hiwaan natin sa gilid yung ating tilapia. Tapos ilalagyan natin siya ng asin. Set aside natin siya kahit mga 15 minutes lang mga katropa bago natin iprito. Yung pagpiprito natin mga katropa, half cook lang siya. Kasi lulutuin na pa natin siya uli mga katropa, kaya half cook lang. Hindi rin kasi maganda na iprito natin siya ng lutong-luto at titigas yung tilapia natin. So ayan, bubudburan lang natin siya ng asin tapos himas-himasin lang natin siya mga katropa para kumalat yung asin na nilagay natin. Pati na rin sa kabila mga katropa, lagyan din natin ng asin. At ganun din, himas-himasin lang natin tapos isit aside natin siya ng mga 15 minutes para manuot yung nilagay nating asin mga katropa. After 15 minutes, magpainit lang tayo ng kawali tapos lagyan natin ito ng mantika. Painitin lang natin ito tapos ilagay na natin yung ating tilapia para sa ating pagpiprito mga katropa. Mag-ingat lang sa paglagay ng tilapia para hindi tayo matalsikan ng mantika. So yung ginagawa ko mga katropa, pinapaslide ko ito para hindi tumalsik yung mantika. Yan ang mga strategy para hindi tumalsik yung mantika sa ating pagpiprito.
Prituhin lang natin siya mga katropa sa loob ng 2 minuto yung bawat side sa mahinang apoy para hindi kaagad masunog mga katropa. After 2 minutes, baliktarin na natin siya. Ayan no, nakita nyo katamtaman lang yung pagprito natin, hindi siya lutong-luto. Kumbaga half cook lang yan mga katropa. Yung isang side naman, 2 minutes sa mahinang apoy pa rin. Yan, tuloy-tuloy lang natin. After 2 minutes, pwede na natin siyang tanggalin sa mantika at saka ating i-set aside muna mga katropa. At isunod na natin yung ating next step. After natin i-set aside yung ating piniritong tilapia mga katropa, tanggalin lang natin yung mantika. Magtira lang tayo ng konti, tapos dyan na rin natin igigisa yung ating sibuyas. Igigisa lang natin to mga katropa ng mga 30 seconds lang. Tapos ituloy lang natin yung pag halo-halo para hindi masunog yung ating sibuyas. Pagkatapos isunod na natin yung ating luya. Igigisa lang natin to uli mga katropa sa loob ng mga 15 seconds lang. Tuloy-tuloy lang natin yung paghahalo. Ayan, after 15 seconds, pwede na natin isunod yung ating bawang. Ayan, lagay na natin yung ating bawang mga katropa. Igigisa lang natin siya uli ng mga 15 seconds. Tapos pwede na natin silang paghaluin tatlo mga katropa. Ayan, halo-haluin lang natin para pantay. Hindi masunog yung sa ibaba mga katropa. After 15 seconds mga katropa, pwede na natin isunod yung ating ground black pepper. Nilalagay ko ito sa paggigisa mga katropa para yung lasa ng ground black pepper natin ay lumabas talaga o yung lalo siyang sumarap. Mai-infuse yung lasa ng ground black pepper pag ginisa natin siya mga katropa. Pagkatapos, pwede na natin ilagay yung ating gata. Coconut milk in can lang ginamit ko mga katropa kasi mahirap maghanap dito ng fresh coconut milk. Ayan, halo-haluin lang natin saglit. Tapos pakuluin lang natin ito mga katropa. Antayin lang natin siyang kumulo. Ayan. Halo-haluin lang natin siya konti.
Pag kumulo na talaga siya mga katropa, una nating ilagay yung tangkay ng pichay. Ayan na, lagay na natin yung tangkay ng pichay mga katropa. Inuna ko lagay yung tangkay ng pichay kasi matigas to, tapos para mapalambot natin siya kasi yung ating tilapia half cook na yon, mabilis lang maluto mamaya mga katropa. Pakuluin pa natin siya konti, tapos sunod na natin lagay yung ating piniritong tilapia. Ayan na mga katropa, oh. Kakaumpisa pa lang natin lagay, nakakatakam na. Ayan, tapos buhos-buhusan lang natin yung bandang itaas ng tilapia natin ng gata mga katropa para manuot ka agad. Ayan, no? Grabe, nakakatakam. Extra rice na naman tayo nito mga katropa. Takpan muna natin siya mga katropa at hayaan lang natin kumulo mga 5 minuto para manuot talaga yung gata. Ayan, after 5 minutes, buksan natin, check natin ulit siya mga katropa. Ayan na, kumukulo-kulo na siya, oh. Tapos lagyan na natin ng ating pangpakulay. Yung gamit ko dito mga katropa, saffron color, wala akong aswete. Napakaganda din gamitin tong saffron color mga katropa kasi hindi lang siya nagbibigay kulay, nagpapasarap din sa ating lutuin. Parang aswete lang din siya. Tapos ilagay na natin yung ating chili mga katropa. Siling haba lang gamit ko dito mga katropa para tamang-tama lang yung anghang niya. Sa iba naman na ayaw ng maanghang, pwede naman na walang chili mga katropa. Tapos yung sa iba naman na gustong maanghang, pwede kayong magdagdag ng chili o siling labuyo yung gamitin nyo. Tapos baliktarin na natin siya mga katropa para yung sa kabila na naman yung manuot yung gata natin. Ayan, ayusin lang natin siya mga katropa. Ayan o, napakasarap na ito mga katropa. Ay grabe. Ayan, buhos-buhusan uli natin siya. Wow. Pagkatapos mga katropa, takpan lang natin uli. Tapos lutuin na naman natin yung kabilang side ng mga 3 minuto pa para lalong manuot yung ating gata. After 3 minutes, buksan natin. Wow, ayan na nga mga katropa. Ito na siya. Tikman natin.
Hops, parang kulang pa yung timpla. Dagdagan muna natin siya ng asin mga katropa. Kunti lang, kunting-kunti lang. Ayan, okay na to. Tapos ilagay na rin natin mga katropa yung dahon ng ating pichay. Ilagay lang natin siya sa taas muna mga katropa, huwag muna natin siyang haluin. Takpan lang natin ito ng saglit para lumambot. Mga 30 seconds lang to 1 minute mga katropa. Mag-iiba na yung texture ng dahon ng pichay, tsaka natin siya haluin o ilalagay dun sa gilid ng mga isda. Mas madali kasi pag pinalambot natin siya mga katropa. Ayan oh. Ayan. Igilid lang natin siya, ipagitna sa mga isda mga katropa. Para kitang-kita yung isda natin. Ayan, nakakatakam na naman mga katropa. Ayan na mga katropa, oh, ready na yung ating ginataang tilapia. Ihanda na natin ang mesa mga katropa, lagyan ng extra rice.